So guys, anak ang puno guys, oh. Laki niya. So, trinanslate ko yung nakasulat na bato. Buddha ang nakalagay eh. So, siguro, tapos napapalibutan siya guys ng ano. Nakakahon siya ng bilog. Parang matandang puno nila dito sa Taiwan guys. Ayan siya. Ito guys, so malawak na park dito sa Huwei. Palaruan. Malawak. Ang linis pa guys. Linis ng park dito. Lakad-lakad lang, okay na yun. Ito pa guys, so isa pang mga tandang puno nila oh. Guys. O dito, inaalaga ng mga puno. Talaga hangga't maaari, iniingatan po nila mga puno nila dito. Nasa gitna po yan ng ano nila, ng parang city. So ito nga guys, nag-ikot-ikot tayo dito sa park ng Huwei. So lawak, malawak po tong park nila oh. Malinis na park. Ito guys oh, may isang puno na naman silang ano, matanda na naman na puno to guys oh. Nakaka-relax po dito. Pasok tayo dito. No, tingnan mo yung puno nila, nilagyan nila ng, hindi ko alam, baliti ba to o ano eh. Tayo ng gamit. Di ba na-curve nila ng lagay ng gamit yung puno. Yan guys yung puno oh.
Yung isang puno kanina guys na matanda, ayun. Yun siya. Andun. Tapos ito. Oh. Ayan, hindi ko alam kung anong gusto niyang sabihin dyan. Tapos dito guys, may mga isda naman na nagtago. Ayun. May isda. Ayun guys, oh. Ayun guys, oh. Yan, ang daming isda po, oh. Nakaka-relax po dito, mga kabayan. Tingin ka lang dyan sa paligid mo, oh. Daming isda.
Yan guys, oh. Malawak pa guys. Marami pang pwede mong pasyal-pasyalan dito, oh. Oh yan, mga puno nila, oh. Yun ating bike. Oh, puno. Tapos meron silang oval dito guys, oh. Oh, kung malapit lang to, pwede nang pagtakbo-takbuhan to. Oh, oval guys. Pasukin natin. Huwei. Nasa Huwei po tayo. Ano, malapit lang to. Gandang pagtakbuhan, no. Oval nila. Rubber ba? Ah, hindi. Ay, oo. Ang ganda, oh. Sarap tumakbo-takbo sana dito, oh. Nagyapak na lang tayo guys. Ganyan ho dito sa Taiwan mga kabayan. Yan, may naglalakad, oh.